Sa maraming uh, magandang hapon po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Uh, alas dos kuwarenta y otso na ng hapon at uh, ito't naibasta na namin ito kaninang umaga, naisalansan na namin sa kariton uh, para dalhin sa junkshop na at uh, maging pera at uh, maibili ng mga pangangailangan sa bahay. So magkano lang naman ito? <laughs> Hindi pa naman, konti lang to. <laughs> Napakamura ng karton ngayon. So eto at uh, nakabasta na, nalagyan ko na ng langis ang gulong. So handang-handa na sa pagbiyahe. At uh, lalabas na nga ako rito sa looban para ibiyahe ko na itong mga karton na ito. Uh, thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.